Luyo sa gamay nga ihap sa debotong miapil karong tuiga tandi nakalabayng tuig, misinggit gihapon ang mga deboto og Pit Senyor. Kini isip pagpakita og gugma sa Batang Jesus nga gitudlong naghatag og abunda, partikular na sa industriya sa panagat sa Gensan.
Mamo, abot mga twelve thousand plus.
Mm, pero mas konti compared before.
Mas daghan ang last year.
Oo, oo. Pero kay gamay man karon sir compared last year, unsay imong nakita na mga factors kay naa bay klase, naay trabaho?
Oh, naay klase and then ang according sa ano uban ang abi nila ang Pintuna Park is under renovation, so hindi pwede dili na.
Okey, mm.
Dugang ni Cardos, kung naatol og weekend ang maong kapistahan, posibleng mudoble ang ihap sa mga midagsang deboto. Mukabat usab sa gatusan ka mga personahe sa kapulisan, Joint Task Force Gensan, Philippine Coast Guard, P N P Maritime, Philippine Navy ug ubang force multiplier ang nagbantay sa lugar. Walay napaslak sa selda sa Bula Police Station tungod sa gikalambigitang krimen sulod sa twenty-four oras sa kapistahan.
Well, so far wala may insidente over the past uh, twenty-four hours. Ang generally peaceful man ang ano ang area sa Bula and uh, wala pa man nahuman kay hangtod unyang twelve midnight naa pay uh, live concert, so we are still inviting everybody sa forty-sixth Patronal Fiesta Santo Niño de Bula.
Ang piyesta sa Santo Niño de Bula ang mitiming sa ika kwarenta y sais ka tuig nga founding anniversary celebration sa parokya ug sa Isda-Isdaan Festival. Nahimong dako ang selebrasyon sa kapistahan sa maong barangay sa pag-apil na sa tuna fishing companies gikan sa maong barangay. Nagtuo ang mga deboto nga ang ilang debosyon sa Santo Niño ang naghatag og grasya sa ilang operasyon. In the heart of changing lives. Kini sa Brigada Richel Gubalani sa Brigada News Gensan. Brigada News!